Magandang umaga po at purihin ng Panginoon. Ito po si Pastor Roldan Delos Santos ng Blessed Hope Baptist Church Tanay, sa ilalim po ng Pangulo na aming mahal na Pastor, Pastor Greg. Sa umagang ito, nagpapasalamat po tayo kay Pastor Let sa pagkakataon na muli makapagbahagi ng salita ng Panginoon. Pagpalain po ang gawain ng uh, Panginoon dyan sa dako ng Bicol. Salamat po sa pamilya ni Pastor Let at sa lahat ng ating mga katuwang, kamanggagawa upang maisakatuparan ng gawain ito. Tayo po ay manalangin. Dakila at mapagpala naming Diyos, salamat po sa muling pagkakataon nito na kami ay makapagbulay-bulay na iyong mga salita. Pangunahan mo po kami sa pangalan po ng Panginoong Yesus. Amen. Ang ating pong pagbubulay-bulay, hanguin po natin sa aklat po ng Epeso, Epeso, Kabanatang anim, talata po'y labing dalawa. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Ang pamagat ng ating pong pagbubulay-bulay, ang ating pakikibaka, pagpupunyagi o pakikipaglaban ay sa espiritu. Simulan po natin sa pamamagitan ng paglalarawan ng pamagat maigting na pakikibaka. Noong ikadalawa ng Oktubre eighteen sixty-four, isa sa pinakalunos-lunos na digmaan ay nangyari sa Amerika. Ito ay digmaan sa pagitan ng mga Confederate and Union Army. Ito ay naitala sa kasaysayan bilang isang malupit na digmaan na nangyari sa Amerika. Maraming namatay at kung iisipin ay mayroon itong mahigpit na dahilan kung bakit nangyari ang kahindik-hindik na pangyayaring ito. Ngunit ang dahilan ng digmaan ay isang mineral na itinuturing na napakahalaga sa panahong iyon, higit pa sa ginto. Ang alitan o digmaan na kumitil ng maraming buhay ay dahil po sa asin. Ang pinakamadugong labanan ay naganap sa Saltville, Virginia, ang pinakamalaking lugar na pinagkukunan ng asin. Kung iisipin sa ating panahon ay katawa-tawa dahil ang asin ay pangkaraniwang gamit at madalas ay hindi na pinapansin sa ating panahon. Masasabing tila hindi tamang digmaan o alitan. Naalaala ko po na minsan ay naglalaro po kami ng basketball. Ang aking kasama ay nakaagaw ng bola at agad-agad niyang idinribble patungo sa ring upang i-shoot. Tuwang-tuwa siya, tumalon pa siya sa katuwaan. Ngunit kaming kanyang mga kasama ay natulala dahil ang ring kung saan niya isinyut ang bola ay sa kalaban. Tulad ng ating pagbubulay, mahalaga na malinaw sa atin bilang mga mananampalataya na ang ating pakikibaka o pakikipaglaban ay hindi sa laman o dugo, kundi, ta- kundi tayo nakikipagbaka sa Espiritu. Hindi tayo nakikipaglaban sa tao, hindi tayo nakikipaglaban sa sino man.
Ang tunay nating kalaban ay nasa anyong espiritu. Maraming pagkakataon na maling laban o maling pakikibaka ang ating ginagawa. Masasabi nating tila nakashoot o may score tayong nagagawa, subalit ang bilang ay sa ating kalaban o ang nangyayari, pinapapanalo natin ang kaaway na dyablo sa uri at paraan ng ating pakikibaka o ng ating mga pamumuhay. Kaya mahalaga na binubuksan natin ang bawat araw sa pagninilay-nilay ng salita ng Diyos. Nagpapatunay ito ng tamang pagkaunawa sa ating pakikipagbaka o pakikipaglaban. Ang ilan sa mga halimbawa ng maling pakikibaka. Una, ang pakikipag-away sa mga kapatid sa Panginoon. Hindi sila kaaway, kundi mga kakampi sa Espiritu. Isang Kristo tayo o isang Kristo ang mayroon ng bawat isa sa atin. Ika nga ng Kolosas Kabanatang tatlo, talatang labing-apat hanggang labing-lima, at sa ibabaw ng lahat ng mga bagay na ito ay mangagbihis kayo ng pag-ibig na siyang tali ng kasakdalan, at maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo, na di ay tinawag din naman kayo sa isang katawan at kayo'y maging mapagpasalamat. Hindi lang ang pakikipag-away sa mga kapatid, kundi kalaw ang pakikipag-unahan sa material na bagay o pagnanasang magtagumpay sa pamantayan ng sanlibutan. Ika nga ng Filipos tres, talatang walo, oo nga at lahat ng mga bagay inaari kong kalugihan dahil sa dakilang kagalingan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na Panginoon ko. Naalang-alang sa Kanya tiniis ko ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inaari kong sukal lamang upang tamuhin ko si Kristo. Ito ang halimbawang ipinakita ni Kristo. Hindi siya nabuhay upang patunayan ang anumang bagay, kundi upang gawin lamang ang kalooban ng Diyos. Tayo mga mananampalataya, wala po tayong dapat patunayan. Ang pagiging ligtas at ang pagiging na kay Kristo sapat. Wala tayong dapat ipag-alinlangan. Wala pa tayong dapat na ikagulumihanan. Wala tayong dapat na maging insiguridad sa ating mga buhay. Sa huli, huwag nating kalilimutan na ang kaaway hindi nakikita. Kaya ang ating gagamiting sandata ay sa Espiritu. At ayon na rin po sa Efeso Kabanatang anim, ang unang sandata ay ang katotohanan ng salita ng Diyos at ang kanyang katwiran. Efeso Kabanatang anim, talatang labing-apat. Sandata ng pananampalataya, Efeso Kabanatang anim, talatang labing-anim. Lagi tayong sasampalataya at magtitiwala sa mga pangako ng Panginoon. Sandata ng pag-alaala uh, sa kaligtasan, ibig sabihin huwag nating kalilimutan ang pagiging ligtas, malaking bagay ng mananampalataya, laging naaalala ang kanyang kaligtasan, ang kanyang buhay na walang hanggan. Efeso Kabanatang anim, talatang labimpito. At pang-apat, sandata ng salita ng Diyos. Ang sandatang itong puputol at kikitil sa anumang tudla at anumang sandata ng kaaway. Efeso Kabanatang anim, talatang labing-walo. At sandata ng pananalangin, Efeso Kabanatang anim, talatang labing-siyam.
Kailangan nating maging bihasa sa paggamit ng mga sandatang ito. Kaya kailangan ang masusing pagsasanay sa araw-araw. Ika nga po ng Efeso Kabanatang anim, talatang labing dalawa, sapagkat ang ating pakikibaka ay laban sa laman at dugo, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadiliman sa sanlibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan. Ang ating pakikipagbaka o pakikipaglaban ay huwag nating kalilimutan, hindi sa tao, hindi sa sino man, kundi sa espiritu. Manalangin po tayo. Dakila at mapagpala naming Diyos, maraming maraming salamat po sa biyaya ng pagpapaalalang kami nandito sa sanlibutan ito, hindi pang makipagbaka sa material na bagay, makipag-unahan o makipagbaka sa sinumang tao o sa sinumang laman. Hindi mahalaga na maunawa namin ang pakikipagbaka namin ay sa Espiritu. Tulungan mo kaming gumamit ng tamang sandata. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen.